Tutok Bagyo!
Lalawigan ng Cebu, naghahanda na sa epekto pa rin ng Bagyong Wilma. Kasama mo mula sa RMN Cebu si Radyoman Khen Galinea.
RMN Live Report.
Suspendido na ang face-to-face classes ngayong araw dahil sa masamang panahon, epekto ng tropical depression na si Wilma. Maagang inanunsyo kahapon ng mga lokal na pamahalaan sa lungsod at lalawigan ng Cebu ang suspension ng face-to-face classes bilang paghahanda sa epekto ng bagyo at upang masiguro ang kaligtasan ng mga guro at mag-aaral, lalo na't isinailalim na sa tropical cyclone wind signal ang malaking bahagi sa lalawigan ng Cebu. Simula kahapon ng hapon ay naglabas na rin ng notisya ang Cebu Coast Guard Station sa kanselasyon ng mga biyahe ng barko mula sa pantalan ng Cebu patungo sa iba't ibang destination. Nagresulta ito sa pagka-stranded ng maraming mga pasahero na hindi kaagad nalaman ang suspension ng mga biyahe sa barko. Sa lalawigan ng Cebu ay inactivate kaagad ni Governor Pamela Baricuatro ang Emergency Operation Centers ng Kapitolyo simula kahapon upang mamonitor ang sitwasyon at epekto ni Bagyong Wilma sa buong lalawigan ng Cebu. Kasama mo sa DYHP, RMN Cebu, Radio Man Ken Galinea, Tatak RMN.
RMN Tutok Bagyo.